<laughs> Meron tayo ditong nagpipink-pink talaga siya <laughs> na nag-red na plum. Lagyan natin siya ng asin. Ang na-try ko last time is yung dark violet. Nagbablack na nga yung kulay. Ayan. Cheers! Wow! Hindi pa siya hinog. Medyo matamis, na medyo maasim ng konti lang. Texture niya, hindi naman sobrang tigas. Pero, um, malutong. Crunchy. Mm. Mm. Hindi pa siya hinog na hinog. Masarap ito kapag hinog na hinog na kasi sobrang lambot na niya. Mm, sarap. Meron tayo ditong dilaw na plum. Mukha lang siya apricot pero hindi siya apricot. Meron tayo ditong kulay red. Pakita ko sa inyo. Yan. Juicy. Meron siyang buto sa loob. Yan. Ganito yung kulay ng apricot. Kulay parang dilaw. Dark yellow. Ito naman ay yellow talaga siya. Try natin siya with <laughs> asin. Cheers! Mm. Ang tamis, lambot na niya. Ganito rin yung red, malambot na siya. Kapag hindi pa siya masyadong hinog, ang kulay niya ay pink. Ito ay red na talaga siya. Dark red. Malambot na. Ang sarap nito.
Yung apricot, makapal yung balat niya ng konti. Ito manipis yung balat. Ayan. Sarap. Plum! Yung kulay niya ay parang dark violet na nagbo-blue ng konti. Ayan. Tignan natin siya. Pakita ko muna sa inyo yung loob. Baakin natin ng ganyan. O tapos sa loob naman, kulay pula. Pulang-pula siya, oh. Dark red nga siya eh, oh. Tapos meron niyang buto dito sa gitna. Yung iba kinakain yung balat, yung ako naman, kinakain ko rin siya. Pero minsan binabalatan ko siya. <laughs> Itong plum na to ay hinog na. Mm. Hindi pa siya may, may, hindi pa siya masyadong matamis. Kasi hindi pa ngayon season ng plum dito sa Germany. Sa summer pa. Mga August, September, ganyan. Ayan. Nalagyan ko ng asin kasi medyo maasim siya ng konti. Mm. Sarap. Pag may asin. Meron tayo dito kulay green na plum. Kulay green siya kasi hilaw pa siya. Hindi pa siya masyadong hinog. <laughs> Yan. Kulay dilaw talaga ito kapag hinog niya. Gusto ko lang siyang tikman. Wait lang. Wala munang asin. Gusto ko kasing malutong. Mm. Ah, ang asim. Ang lutong ng balat niya ay medyo matigas. Kasi kapag hinog na to, pati yung balat niya lalambot. Hindi naman masyadong malambot, pero lalambot siya. Saka magdidilaw yung kulay niya. Mm. Ito maasim pa siya. Matigas pa din ng konti. Yeah. Hindi siya mabuksan ng kamay. Asim! Meron siyang buto sa loob. Mm. Mm.